Yung joke niya tungkol sa jet ski sa West Philippine Sea and trip to The Hague ng mga DDS. Pinalagan, mga kababayan ko, cancel daw ang cancel Vice Ganda, mga kababayan. Pero bago ang lahat, mga kapatid, pag-usapan muna natin bakit nga ba sila nag-aamok ng ganito. Eto mga kababayan ko, at tila po ba si Senator Marcoleta eh may pahaging dito kay Vice Ganda. Ano nga ba ito? Mga kapatid, panoorin niyo muna tong video na to, mga kababayan.
Bukod sa viral na jet ski holiday joke ni Vice Ganda, may isa pang birong naungkat naman sa Senado. Pinukol nito si Senador Rodante Marcoleta, kaya pumalag ang mambabatas. Nakatutok si Mav Gonzales.
Ayan. May for old na jokes, mga kababayan ko.
Sa pagdinig ng Senado ukol sa online gambling kanina, may ibang isyong inungkat si Senador Rodante Marcoleta.
Nako ha.
Po yata yung nag-sponsor nung isang concert na ngayon-ngayon lang.
Ano daw?
Pati po ako ay kanyang idinawit.
Mhm.
Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo.
<laughs> Joke ba yun? Ha? Eb, halika nga dito. Halika nga dito. Ang sabi kasi dito, ang sabi ni Marcoleta, ni Senator Marcoleta, tignan mo daw yung mukha niya kung matatawa ka. Tignan mo nga, Heb. Tignan mo, tignan mo. Tignan mo yung mukha ni Marcoleta. Matatawa ka ba?
Oo. Ang cute niya kaya. <laughs> Ang sarap titigan.
<laughs> Di ba? Eh kayo mga kababayan ko, subukan nyo nga tignan yung mukha ni Senator Marcoleta. Tignan nyo nga. Ay mga kababayan ko, titigan daw ang mukha ni Marcoleta kung matatawa ka daw, <laughs> mga kapatid. <laughs> Alam mo, totoo lang, yung joke ni Vice Ganda is common na common na sa akin. Ma'am Susan Sereno, hello po sa inyo dyan. Hello, opo, ako, common na common na sa akin yan, Senator Marcoleta. Biyahe ni Koy, kapatid po yan niya. <laughs> Yan, kasama yan. Diyan ka. <laughs> Di ba? Hindi po, hindi po. Hindi ko po kapatid.
Napakawalang hiya nung tao na yun, Mr.
Uy!
Chair.
Walang hiya daw. Si Vice Ganda.
Ayaw ko na pong patusin siya eh.
Nagdamdam si Marcoleta tungkol sa sinabi ni Vice Ganda. <laughs> Si Angkabogable. <laughs> Bibigyan natin ng komento to.
Bagamat wala siyang pinangalanan, nag-viral online ang mga video ni Vice Ganda na nag-joke ukol sa senador. Meron ding joke si Vice Ganda, tila tungkol kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Doon, tinukoy niya ang jet ski holiday sa West Philippine Sea na may kasamang libreng trip sa The Hague ng ICC para sa mga DDS.
<laughs> Alam mo ha, let's set aside the Marcoleta na lang. Kasi si Marcoleta, mga kababayan ko, iba yung pinaghuhugutan niya. Siguro, tao rin, napikon, di ba mga kababayan ko, dahil doon sa mga biro ni Vice. Pero, hindi ako na-focus kay Marcoleta eh. Na-focus ako doon sa mga sinabi ni Vice tungkol sa jet ski, mga kababayan ko. Ah. <laughs> A jet ski holiday. <laughs> Right now, you can save £50 per person. <laughs> Wow, ano? Wow, exclusive for DDS, Pinklawan and BBMs are prohibited. O, sabing ganon. Alam mo, and trip to The Hague daw sa Netherlands. <laughs> Alam mo, sa totoo lang, mga kababayan, ano lang ha, masabi ko lang to ha, masabi ko lang. Para hindi ko na pahabain. Masyadong hahaba yung ating ano eh, masyadong hahaba to eh. Alam mo, sa ginawa ni Vice Ganda, hindi ako galit sa kanya. Yes. Hindi ako galit kay Vice, sa totoo lang. Ano yung tawag doon eh? That is freedom of expression para sa akin eh. Oh, that is freedom of expression. Ano yan eh, every karapatan na, I think karapatan naman ni Vice na magsalita o gumawa ng skit na gano'n. Pero hindi niya karapatan yung matatawag natin mang offense ng ibang damdamin ng tao. Siguro si Senator Marcoleta nasaktan kasi pag tinitigan nga <laughs> naman yung mukha niya, <laughs> matatawa ka. Kahit naman ako, sabi ko, totoo naman, natawa ako. Diba? Pero ang sa akin lang, itong mga DDS, apektadong apektado kayo kay Meme Vice. Bakit apektadong apektado kayo? Eh putya, pag nangaasar nga kayo sa presidente, bangag, adictus benedictus, butod-butod, di ba ngiwi-ngiwi?
Di ba? Sinabihan lang yung tatay ninyo, sinabihan lang yung tatay nyo na nag trip to Netherlands. Galit na galit na ba kayo, mga kababayan ko? Eh, totoo naman eh. May fake news ba doon, mga kababayan? Mga kapatid? Totoo naman yung nangyayari na sinasabi ni Vice Ganda na binubomba tayo ng tubig ng China. The last time, mga kababayan ko, anong nangyari? Di ba? Kinarma? Silang yung barko ng China ang parehas na nagbanggaan? Sige nga, mga kababayan ko. Paano nyo mai-explain yan? Totoo naman yun eh. Oh, tapos totoo rin naman yan yung tatay ninyo, yung mga DDS, dinala din sa Netherlands. Oh. Oh, di ba? Oh, inoffer ni Vice yung joke doon. Alam mo asan yung joke doon? Ang ibig sabihin niya doon, yung mga DDS ay kayo lang ang makakabili ng ticket papuntang <laughs> West Philippine Sea para bombahin ng tubig ng China. 'Di ba? Pinklawan and BBMs are prohibited. Hindi kami makakabili. Totoo naman yung sinabi nun eh. Alam mo, wala namang masama doon para sa akin. Ang naging masama lang doon para sa inyo is yung nasaktan kayo. Pero kung sabihan nyo si Presidente Marcos ng bangag, minumura ninyo, pinapahiya ninyo sa kalye, nagrarally kayo dyan sa Liwasang Bonifacio, hinihiya nyo ang presidente, kung ano-ano sinasabi nyong panglalait sa pamilya. Di ba? Kung ano-anong pagmumura sinasabi nyo, sinasabihan nyo pa sa internet, anyor, di ba? Binabastos ninyo. Putya, si Vice Ganda lang pala ang katapat ninyo. Partida si Vice Ganda, mga kababayan ko. Ginawang joke pa si Bongbong Marcos. Makita nyo naman, di ba? O sabi ni Vice Ganda, Mr. President, kahit busy-busy kayo, hindi dito kayo, di ba? Inokray pa ni Vice, di ba? Mga kababayan ko, inokray pa ni Vice. Ano pa sabi ni Vice Ganda <laughs> doon? Di ba? Inayos niya pa nga yung gano'n, ngiwi-ngiwi, di ba? O, pero si Presidente wala. Kasi bakit, mga kababayan ko? That is true. Mannerism ni Presidente. Matanda na. Di ba? Mga kababayan ko. Ngayon, mga kapatid, ang nakakatawa, itong mga DDS, mga kababayan ko, nag-react. Kinancel culture si Vice. Ang pinagmamalaki nila, mga kababayan ko, 20 million si Vice Ganda. At pinagkakalat nilang 30 million daw. 20 million lang ang followers ni Vice Ganda sa FB. Mga kababayan ko, ang nangyari, nabawasan ng 200,000. O so ibig sabihin, mga putaragis kayo, 200,000 lang kayo. Ang lalakas nyo magyabang.
Di ba? O ngayon, pinatulan kayo ng ganyang biro, tinamaan kayo, nagwala kayo, gumawa kayo ng cancel emote. O kinancel emote nila, di daw sila kakain sa McDonald's. Eh di wag, anong pakialam namin kung di kayo kumain, kawalan ba kayo sa McDo? Hindi daw sila kakain ng mga hindi daw sila gagamit ng ginagamit ni Vice Ganda na beauty products. Bakit? Kawalan ba kayo? 200,000 lang nga kayong umalis sa followers ni Vice Ganda tapos nagwawala pa kayo? Ni hindi mga makapagpapanalo ng senador yan ng ginagawa ninyo. Di ba? Wala ko nakikitang masama sa ginawa ni Vice. Ngayon, napatunayan ko lang, mga kababayan ko, mga pikon at patola itong mga DDS, sinto-sinto. Pag kayo binalikan ng isang Vice Ganda lang, <laughs> nagwawala kayo. Pero kung maghiyain nyo ang Pangulo sa buong mundo, araw-araw, mga kababayan ko, kahit yung BP ninyo, napatravel-travel lang, abay, mga kababayan ko, makita ninyo. Di ba? Ngayon, napatunayan ko, pikon kayo, mga sinto-sinto. Yan ang totoo. Pikon kayo mga DDS kasi isang Vice Ganda lang, nagwawala kayo. <laughs> Mga kawawang nilalang. But anyway, please don't forget to like this live streaming.